Hindi kita pinagbabawalan kung gusto mo lumabas. Kaya lang si Francis, basta iniwan mo na lang sa maid. Kung may mangyari sa kanya, pananagutan ba ng maid yun?
Anong gusto mong gawin ko? Isama siya sa beauty parlor? Ba't hindi ka pa kasi kumuha ng yaya eh?
Tapos aawayin mo na naman. Kaya walang tumatagal dito eh.
Eh, so wala akong makasundo sa kanila eh!
Ganun pala eh, di alagaan mo mabuti anak natin.
Oo, alam ko! Hindi ako mabuting ina!
Wala akong sinabing ganyan!
Alam ko, iniisip mo! Wala akong kwentang asawa, hindi ako mabuting ina!
Becky! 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 Buksan mo itong pinto! Hindi pa tayo tapos!
Ito na.
Thank you.
Welcome.
Pwede ko magamit ang phone niyo?
Sure. Diyan lang.
Armand Javier, please. I'm sorry, gusto lang kita makausap.
Saan mo gusto pumunta?
Bahala ka.
Kailangan akong bumalik sa opisina.
Hindi kita mabiblame kung galit ka sa akin.
Hindi ako galit. Wala akong karapatang magalit.
Hindi mo ako tinitingnan mula pa kanina.
May kinakasama ka ng iba.
Si Jaime?
Hindi ako interesado sa kanya.
Sa akin, interesado ka pa ba? Kung sasabihin ko sa'yo lahat na nangyari sa akin, makikinig ka ba? Alam mo, madalas ako managinip ngayon. Pero pagkagising ko, hindi ko na naaalala. <laughs> Nawawala. Siguro hindi ako kagaya ng ibang tao na nanaginip. Parang jigsaw puzzle ang mga panaginip ko. Walang nabubuo. Ikaw?
Pwede mo akong isindi ng sigrilyo.
Bakit? Naboboard ka na ba sa mga sinasabi ko?
Nalulungkot lang ako.
Alam mo kung anong real name ko? Irene. Ang ibig daw sabihin nun, peacemaker. Bagay ba?
Ewan ko. Nasanay na ako sa Becky.
Si Alicia na nagbigay sa akin ng pangalan na yon. Pangalan daw yun ng anak niya namatay bago niya ako inampon. Iniwan daw ako sa pintuan ng bahay niya nung baby pa ako. Byuda na siya pero pinag-aral pa niya ako. Pagka-graduate ko ng grade school, akala ko hanggang doon na lang. Meron pa palang high school. Inisip ko na naman, siguro tapos na ang lahat. Ngayon pala, makakarating pa ako ng Maynila. Ang dami-dami nangyari sa akin dito. Minsan, pag natutulog ako, ayoko na magising eh. Lalo na paggabi. Ayoko na malaman kung ano mangyayari bukas. Pero dumadating din. Walang katapusan. Ayoko na sabihin sa'yo. Tapos na naman yun eh. Yung iba, totoo. Yung iba, gawa-gawa ko lang para takpan ng totoo. Minsan ginagawa kong laruan lahat para hindi masaktan. Ang sama ko, no? Ang sama bang ginagawa ko?
Lahat ng tao pwede magbago.
Talaga? Tutulungan mo ko? Ano?
Hindi ganun kasimple yun.
Hindi ka naniniwalang kaya ko magbago? Ganun na ba ako kasama?
Ayan ka na naman. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Anong nakakatawa?
Ha? Tayo!
Bakit? Nagpapatawa ka ba? Ako hindi.
Naisip ko lang, para tayo nasa pelikula. Pinapanood tayo ng lahat ng tao, nagdadrama.
Kung ano-ano pumapasok sa isip mo.
Bakit? Hindi pa ba nangyayari sa'yo yun? Yung parang dalawang tao ka. Parang wala ka sa katawan mo. Ako, nagagawa ko yun. Nasa labas ako pero pinapanood ko ang ginagawa ng katawan ko. Pag may nangyayari, taganood lang ako. Hihintayin ko munang matapos ko naman yun.
Tapos,
Wala. Alis na ako.
hindi sa lahat ng bagay pwede mong gawin yon.
Saan galing yan?
Pinili ko.
Saan?
Sa flower shop.
Paano ka nakakatagal sa kanya? Mahal mo ba siya?
Ewan ko. Hindi. Siya ibang klaseng tao.
Mahal ka niya.
Gusto niya akong pakasalan. Pero hindi siya ang hinahanap ko. Galit ka ba?
Becky, gusto ko na malibre sa'yo. Malibre na tayo sa isa't isa.
Yan ba talagang gusto mo?
Magulo ka eh. Magulo rin ako. Gusto kong ayusin ang buhay ko. Marami pa akong dapat gawin eh. Kailangan magbagong buhay at a certain point, hindi ba? Dumating na ang panahon na yon para sa akin. 26 na ako. Ang mga kaibigan ko, married na lahat. May mga anak na. Gusto ko na rin mag-asawa para magkadireksyon ng buhay ko.
Gusto mo magpakasal pero hindi sa akin.
Ayaw sana kitang saktan.
Hindi na ako ganyan kadelikado, Armand.
Saan ka pupunta?
Ayoko na kay Jaime. Ayaw mo na rin sa akin. Sasamahan ko na lang ang sarili ko.
Late na. Dito ka na matulog. Doon ka sa taas. Pwede ako sa sopa.
Huwag na. Salamat na lang sa kape.
Becky!
Sana pwede tayong maging magkaibigan. Tapos, magkalimutan na.
Hindi ko kaya.
Nalimutan mo na ako.
Hindi ko nagawa. Kasi... May anak tayo. Nasabi ko rin. Sinubukan ko rin malibre na sa'yo. Kung wala ang bata, wala rin katibayan na may nangyari sa atin. Ang dami kong kilala mga babae na pero masyado na masama yun. Malaking kasalanan. At laging ikaw ang nasa isip ko noon.
Anong pangalan niya?
Francis.
Gusto kang pakasalan ni Arman, ano? Anong sabi mo?
Pumayag ho ako.
Alam mo ba ang papasukan mo?
Inay, may natutunan ho ako sa mundong ito. Hindi mo na kailangan hanapin ang kapalaran mo dahil ito na ang hahanap sa'yo. Gaano mo man iwasan, sinusubaybayan ka, sinusundan ka, hinahabol ka. Kung may mangyayari sa'yo, mangyayari. Hindi mo ito mapipigil.
Maraming pwedeng mangyari sa loob ng isang panahon. Kung mabubuo mo ang iyong pagnanasa sa iyong kaisipan at iyong kalooban, magkakatotoo ang lahat. Bukas na bukas ang mundo sa mga pangarap ng tao.
Ang tagal kong hinintay na makumpleto ang buhay ko. Tapos nagkaanak ako. Ngayon magkakaroon na ng asawa.
Siguro matitigil na rin sa wakas ang lahat ng magulo at pabago-bago sa akin.
Irene, wala pang nakakatakas sa sarili niyang anino. Huwag mong gagamitin tagapagligtas mo si Armand.
Inay, ang lahat ng nangyari sa akin noon, dito patungo. Napakakasal ako sa kanya. Wala na akong magagawa doon. At hindi ko yun dapat baguhin.
Sana, huwag kanyang sasaktan.
Mabait ho si Armand. Armand? Armand?
Bakit?
Wala. Armand? Mahal mo ba ako? Mahal mo ba talaga ako?
Ba't di ka pa matulog?
Hindi pa ako inaantok eh. Ayaw mo ba ako mag-model ulit?
Wag na.
Kung bumalik ako sa bangko,
Si Francis.
kukuha ko ng yaya.
Saka na. Leia?
Meron akong bagong laro, Lea.
Ayoko na. Tapos na yun.
Sayang, ang galing-galing mo na.
Mas magaling ka.
Pareho tayong magaling, kaya tayo ang dapat na magka-partner, di ba?
Jaime, may asawa na ako.
Mas maraming player, mas exciting ang game.
Tayong tatlo? Peligroso yun.
Ano bang laro ang hindi?
Ewan ko. Natatakot ako.
Rule number 1. Kung maglalaro ka, kailangan bukas ang mata mo. Rule number 2, I'll be playing for keeps. Aagawin kita kay Arman.
Alam ko kung ano maaari ko makuha. Si Armand, ano?
Ikaw,
Pero sa kanya na ako.
bakit narito ka pa?
Hindi ako pwede sa dalawang lalaki.
Hindi ka rin pwede sa isa.
Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang?
Ano to? Third degree? Hindi na ba ako pwedeng lumabas pag gusto ko? Para akong dagang nakapreso sa lunggang to.
Hindi kita pinagbabawalan kung gusto mo lumabas. Kaya lang si Francis, basta iniwan mo na lang sa maid. Kung may mangyari sa kanya, pananagutan ba ng maid yun?
Anong gusto mong gawin ko? Isama siya sa beauty parlor? Ba't hindi ka pa kasi kumuha ng yaya eh?
Tapos aawayin mo na naman. Kaya walang tumatagal dito eh.
Eh so wala akong makasundo sa kanila eh!
Ganun pala eh, di alagaan mo mabuti anak natin.
Oo, alam ko! Hindi ako mabuting ina!
Wala akong sinabing ganyan!
Alam ko, iniisip mo! Wala akong kwentang asawa, hindi ako mabuting ina!
Becky! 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 Buksan mo itong pinto! Hindi pa tayo tapos! Becky! Huwag kang magtago dyan!
Para kang bata! Buksan mo ito! Becky! Hindi ako nakikipaglaro sa'yo!
Ano ba?
Ang tapang mo sumagot sa akin ngayon ah! Sino ba pinagmamalaki mo? Bago ka magkasungay, tanda mong may asawa ka, may anak ka! Hindi ka na nagbago! Punong-puno na ako sa pinaggagawa mo! Becky! Pag hindi ka lumabas dyan, gigibahin ko ito! Becky!
Bayaan mo na ako, pwede ba? Umalis ka na dyan!
Hey, good boy.
Ako na. Hello?
Andiyan ba si Remy?
Walang Remy dito.
Sino yon?
Wala. Wrong number. Ba't ang aga mo?
Galing kay Jaime. Sa akin naka-address. Dinidescribe niya in detail kung anong ginagawa niya. Nakikipagkita ka ba sa kanya?
Hindi.
Makikipagkita ka pa?